Philmar Alipayo nagpalagay ng bagong tattoo. Ipinabura na ba ang viral two two four tattoo na naging dahilan ng away nila ng fiancé niyang si Andi Eigenmann? Nitong February eighteen, twenty twenty-five ay ipinost ang video na makikitang nagpatattoo muli ang surfer na si Philmar Alipayo. Ngunit sa halip na ipabura ang sikat na two two four couples tattoo nila ng kanyang B F F na si Pernilla, isang bagong design ang kanyang pinili, mukha ng kanyang mga aso. Maraming netizens ang nag-akala na pinabura na niya ang controversial na tattoo, ngunit makikita sa larawan at videos na tinakpan lamang ito ng tissue. Dahil dito may mga netizens na nagsasabi na sana mukha na lang ni Andi ang ipinatattoo niya para maiwasan ang panibagong issue. Samantala, nitong February seventeen, twenty twenty-five, masayang nagpost si Philmar sa Facebook matapos umanong umabot sa isang milyon ang kanyang followers. Sa kanyang caption, sinabi niya, "Salamat Karadyaw, nakaabot na ta sa one M. Mapasalamaton ako Karadyaw sa mga nagsuporta sa nan, nagsubaybay sa ako. Padahon rata gihapon." Sa Tagalog, maraming salamat, nakaabot na tayo sa one M. Lubos akong nagpapasalamat sa lahat ng sumuporta at patuloy na sumusubaybay sa akin. Tuloy-tuloy lang tayo. Ngunit hindi lahat ay natuwa. May ilang netizens na nagsasabing kung hindi dahil sa viral na away nila ni Andi tungkol sa two two four tattoo, hindi aabot sa ganito karami ang sumusuporta kay Philmar. Sa kabila nito, mahinahon niyang sinagot ang ilang sarcastic comments. Ayon sa isang komento ng dahil sa two two four, Philmar Alipayo. Sagot naman ni Philmar, dahil sa'yo. Komento naman ng isa pa, kung wala ang issue, wala mag-increase. Sagot naman ni Philmar, salamat kay isa ka sa nagmahal nako. Komento pa ng isang netizen, napalike ako dahil kay Andi. Philmar Alipayo, wag ka. Sagot naman ni Philmar, ay thank you pa rin. Samantala, makalipas lang ang ilang araw ay bati na sina Andi at Philmar matapos nilang pag-awayan ang pagpapakouple love tattoo nila ni Pernilla. Katunayan, nitong nakaraang Valentine's Day ay tuwang-tuwa si Andi sa D I Y Valentine's gift sa kanya ni Philmar na isang puso ng saging at mga bulaklak mula sa garden na binalutan ng dahon ng saging. Caption ni Philmar, hindi baling saging ang mahalaga galing sa puso. Dahil sa bilis ng pagkakaayos nila ni Andi, marami ang nagdududa kung totoong seryoso ang kanilang away. Ilang netizens ang nagkomento na posibleng scripted ang lahat upang dumami ang kanilang followers. Sa update ni Andi ngayong February eighteen, ibinahagi niya ang larawan nilang pamilya kasama sina Lilo at Koa habang masaya at payapang namumuhay sa isla ng Siargao. Caption ni Andi, dito lang ako kung saan payapa. Dahan-dahan lang, tatahimik din. Lahat ay para sa pamilya. Na tila ibig sabihin na unti-unti na siyang nagmo-move on mula sa napakalaking away nila ni Philmar na naisapubliko.
Sa kabila ng lahat ng nangyari, maraming netizens ang natutuwa na nagkaayos na silang dalawa para sa kanilang pamilya, lalong-lalo na sa kanilang mga anak.